Hi guys, welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Uh, ngayong araw na to, uh, ipakikita ko po ulit sa inyo at kung ano-anong gagawin ko. Ano. Uh, ngayon po pala ay may customer tayo. Ano, mayroon po tayong magpapaistag ng aso. Ano. Uh, okay guys, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya. At ito ang huling uh, istag ko dun sa aso na dadating dito. Ano. Uh, okay guys, uh, hanggang mamaya ulit. Uh, bago ko pala ta simulan ng video ko na ito, uh, shoutout nga muna po pala sa Ricamara Family, tauhan ng B two B Gasoline Station. Uh, sa aking mga kasama sa trabaho, shoutout sa inyo lahat at saka sa mga silent viewers ko, shoutout. At papasalamat ako sa inyo lahat sa walang sawang suporta ng inyo, inyo sa aking YouTube channel. Sana uh, hindi kayo magsawa sa aking mga video, ano? At kung hindi ka, inuulit ko, kung ikaw ay napadaan sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Okay guys, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya sa kung anong gagawin ko at kung saan saan ako magpupunta ngayong araw na ito. Ano? Hi guys, welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Ano po, ako po ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Uh, ngayong araw na to, uh, ipakikita ko po ulit sa inyo at kung ano-anong gagawin ko. Ano. Uh, ngayon po pala ay may customer tayo. Ano, mayroon po tayong magpapaistag ng aso. Ano. Uh, okay guys, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya. At ito ang huling uh, istag ko dun sa aso na dadating dito. Ano. Uh, okay guys, uh, hanggang mamaya ulit. Uh, bago ko pala ta simulan ng video ko na ito, uh, shoutout nga muna po pala sa Ricamara Family, tauhan ng B two B Gasoline Station. Uh, sa aking mga kasama sa trabaho, shoutout sa inyo lahat at saka sa mga silent viewers ko, shoutout. At papasalamat ako sa inyo lahat sa walang sawang suporta ng inyo, inyo sa aking YouTube channel. Sana uh, hindi kayo magsawa sa aking mga video, ano? At kung hindi ka, inuulit ko, kung ikaw ay napadaan sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Okay guys, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya sa kung anong gagawin ko at kung saan saan ako magpupunta ngayong araw na ito. Ano?
Ya, tintak na si Jack. Ah, may may yung pahinga. Hina pa ng ilaw ko. Putang hina ng ilaw ko.
Bakit?
Sabi niya, may kuryente ka nga.
Ibig sabihin niya bakit mahina?
Iba iwan. Parang single piece ang dating.
Baka nag-single piece sila.
Single piece nga yan. Oo, oh, oh, yun.
Oo.
Tamaan ka na ng Jack ngayon.
Bella. Eh.
Tama na. Na.
Bella. Mamaya, mamaya kay tatagalin ng ano.
Ikaw, pabababahin ko din.
<laughs> Luloko nga ang batang.
Det, pabababahin kita din eh.
Ang batang yan eh.
Tama ba si Jack?
So ba yung nang bababa day? Ah, hindi ba?
Pabababa natin.
<laughs> Laki kinang bababa din eh. Nadali agad ni Jack ay.
Nakakuha na eh ba? Sa pormero lang mahirap.
Hmm, naka-virgin si Jack ay. Ngayon lang ito nag ano ay. Kadalawang kandilang ito datay ng ande. Aw, ang tagal ulit dahil tumaba nga, tumaba ito. Kaya ginita ko ulit sa pagkain, yung butit ng ande ulit.
Mag-aanak na yan.
Mm.
<laughs>
Oo, parang puro kandi ito, boss. Puro.
Ay, puro din to eh.
Mm.
Hindi pa ito, wala pa itong price.
Mm.
Puro pa yan. Kaya bitaw mo na ko ito kuya.
Yan ang maganda. Mm.
Ha? Ha? Talele, baka takaan. Gabi nga, ay hindi. Kagabi nga pa pinakain ko mga to. Hindi ko pinakain kagabi ang mga yan eh.
Ah.
Kaya bitaw mo na. Ikaw na muna. Una ko ito, kuya, nakakabit na. Ano kaya?
Hindi.
Ano na muna, babaka muna.
Nangangalay.
Nadali na naman si Jack.
Ah, dali naman si Jack, ah.
Tambay na.
Ah, virgin pa. Virgin ho ay.
Ay.
Nakabergin na ito kahapon pa.
Ay, naglock na.
Hmm, pag hindi pa masyado pag
Natatanggal.
Ay, alis na mamaya pagkatapos ay ari naman na.
Ayan nga, sabi ko ngayon mo na pabababahin ka.
Ay, si J B naman.
Para mababoy ang likaw dati.
Bay, alin ba yung maliit na yan?
Dapat nga pinag-G B rin.
Baga oh.
Saan galing?
Malay-lay. Isang ano pa ang tagal yung tindahan, hindi na nalabas yan.
Ganda rin na.
Ano ka, ari nga katulad noon, oh.
Hmm, may balahibo. Mas matingkad na ang balahibo na. Pero ang ganda.
May kuntil pa eh. May kuntil pa yan.
Ganda.
Matapang yan.
Dali si Bella. Bella, nadali ka ngayon.
Hindi na siya makaslaw na.
Hindi na. Atikim na eh. Sa tao, masarap pala. Tingin mo siya masarap ay.
Sa pagkagawa ito, lalo nang walang magkain.
Hindi rin, ano rin yan.
Okay.
Ano papalitan ni Mana?
Ha?
Ano papalitan?
Ha?
Ano papalitan?
Gripo.
Ah.
Habang nandito pa yan, pag wala na yan, hindi na bababa.
Ikaw naman. Ano?
Sino mo dyan ka pala ka?
Mamaya, ikaw naman ang susunod. Ikaw naman ang kakarga. Ha? Ha? Pagkatapos na rin. Payag ka ba?
Grabe!
Ay, siya. Alis muna ikaw dyan sa kawan. Baka ikaw i... Ano?
Biglang umano yan, matras yan, subang ka niya.
Baka ikaw ang isunod ni Jack.
Sige.
<laughs> Nay, si Jack ay baon na baon na.
Jack.
Baon na baon na ng kuko ni Jack ay. Oo. Oo.
Ah, bakit siya kaya na gumagalaw?
Ang nakadali ka ako. Ganda nga rin. Kaganda naman pag nakuha. Iba ang pagkabalahibo niya, yung parang makintab. Ilang buwan na yan.
Ano mga four months.
Haharupin ka niya. Haharap yan.
Basta anong ang, ang mga pakain dito? Pagkagaganda ng iyan.
Eh, naka po, mang masarap pa ang ulam niya sa ulam ka. Manok, baboy, ulam ng mga yan, lantak na yan. Kaya ngayon nagkakagay ngayon, napapakain ko minsan ng isda.
Ah, pandayan isda.
Mas maulam pa.
Hindi pwede dyan basta isda. Kailangan hindi pwede malalansag yan.
Ah.
Mas maulam pa ang aso kaysa sa tao. Tara, tara na, tara, tara.
Sa tao eh, ano, gal kakagaling.
Hmm. Bagay lang. Bigyan mo kami ng iyong lahi. Di.
Nalabas ba, nakalbot pa ang puwite, oh.
Mm. Oo, tuloy-tuloy ang tapon ng similya niyan basta nakabaon na gayon. Wala aso.
Ang tagal naman niya, ang tagal naman pagka yung
Ganyan ang mga hayop, pati mo yung mga kabayo, yung kwan, mo. Ah, iba na talaga.
pasok ang titi ni Jack.
Ang hindi mo talaga magpapa-spotter sa Labrador.
Ano ka ba naman?
Oh, muntik na ako isang beses. Putang ina.
Ito pala sadya naging ano, sadya pala.
Eh, ano siya, nagkukuha din siya ng kanyang baboy eh.
Hmm.
Ay.
Akala ko dito lang, ito lang ang ganito.
Hmm, God, nagkukuha din yan baboy.
Pala sa naman.
Ayan na. Oh, ang dilim na.
Ay, Pala sa ng bagyo. Tahimik pala ng sarili ang mga ano.
Mahina, ang hina ng kuryente ko eh.
Kaya ng bagyo.
Palis na ho naman ay.
Ha? Alis na ba?
Palis na ho ulit.
Lalabas na yan.
Mabilis ho ang ano, mabilis ang gumalaw.
Nakakatakot din naman.
Nasa atin man signal number one lang, sa Batangas.
Ah, nakakatakot din naman naman.
Ay, na, marami ng tao na uh, tao na darado sa duman, bagyo.
Ah, ba, kung yung mga nakakausap kong ano, sadyang, ano, dalang-dala na eh.
Ah, eh, ngayon lang ba nakaranas ang ngayong bagyo eh.
Mm.
<laughs>
Maglilikas na nga ma, habang aga pa.
Sa Zambales ho ay nandadali na eh. Signal number five.
Dami na nga eh. Sa bayan eh.
Sa Zambales? Hindi malayo na pala.
Mm. Mabilis yung gumalaw eh. Kaya lang ay nakulimlim at
Kaya
Bitawan mo na yan, Kuya Tokoy.
kumbaga sa ano yung hagip tayo.
Ya, ya, tataas na lang dyan. Bibitaw yan, upo ko na si Jack eh, para nababa na yan.
Ah.
Hayaan nyo lang ganyan yan, siya bibitaw.
Ay, bait siya ka.
Hugot na. Yaw, lumambot na.
Oo.
Ayos.
Ayos yan.
Ayos pa. Sirit at sirit ang linya niya eh.
Bibitaw na?
Oo.
Ano boss? Ito'y ulitan pa o ano?
Hindi, okay na ho yan. Dalawa.
Okay na?
Mm. Okay na po ang dalawang istag niya.
Hmm.
Inaamoy, ewan ko nga.
Kaya ating sa na Jack. Hmm.
Ah, may may yung pahinga.
Ngayon pa.
Hina pa ng ilaw ko. Putang hina ng ilaw ko.
Ayaw mo sabihin doon sa battery.
Bakit?
Sabi niya, may kuryente ka nga.
Ibig sabihin niya bakit mahina?
Abay, iwan. Para single piece ang dating.
Ito pala niya lang.
Kuryente mo.
Baka nag-single piece sila.
Single piece nga yan.
Yun, tama yun.
Oo, oh, oh, oh.
Oo, oo.
Yan, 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 yan.
Tamaan ka na ng Jack ngayon.
Umalis ka dyan, ikaw ba ito?
Lela. Eh.
Sabi na yan. Na.
Ah, ganyan na, bait na iyo.
Lela.
Kuya, pag umugot ka.
Mamaya, mamaya kay tatagalin ng ano.
Ikaw, pabababahin ko din.
<laughs> Luloko nga ang batang.
Det, pabababahin kita din eh.
Ang batang yan eh.
Umalis ka dyan! Ito pala.
Tama ka si Jack.
So ba yung nang bababa day? Ah, hindi ba?
Pabababa natin.
<laughs> Hala kay kinang bababa din eh. Nadali agad ni Jack ay.
Nakakuha na eh ba? Sa primero lang mahirap.
Hmm, naka-virgin si Jack ay. Ngayon lang ito nag ano ay. Padalawang kandilang ito datay ng ande. Aw, ang tagal ulit dahil tumaba nga, tumaba ito. Kaya ginita ko ulit sa pagkain, mabutit ng andi ulit.
Mag-aanak na yan.
Hmm.
<laughs>
Oo, para marami. Puro talaga ito, boss. Puro.
Ay, puro din to eh.
Mm.
Hindi pa ito, wala pa itong price.
Mm.
Kuwan pa yan.
Yan ang maganda.
Kaya bitaw mo na ko ito kuya.
Ah,
Talay na, baka tamaan. Kagabi nga, ay hindi. Kagabi nga po pinakain ko mga ito. Hindi ko pinakain kagabi ang mga yan eh.
ah.
Kaya bitaw na.
Ganun na.
Kunin ko ito, kuya, nakakabit na.
Hindi
Yan na muna, babaka muna.
Nangangalay. Nangangalay.
Nadali na naman si Jack.
Ah, dali naman si Jack. Ah, ah virgin pa.
Tambay na.
Virgin ho ay.
Ay.
Naka-virgin ito kahapon pa.
Ay, naglock na.
Hmm, pag hindi pa masyado pag
Natatanggal.
Ay, alis na mamaya pagkatapos siya rin naman na.
Ayan nga, sabi ko ngayon mo na pabababahin ka.
Ay, si J B naman.
Para mababoy ang likod.
Bay, alin ba yung maliit na yan?
Dapat nga pinag-video ay.
Baga, oh.
Saan galing?
Kalay na ilay. Isang ano pa, matagal yung tindahan, hindi na nalabas yan.
Ganda rin na.
Ano ka, aray nga katulad noon, oh.
Hmm, hindi pala ang mas matingkad ng balahibo niya. Pero ang ganda.
May kuntil pa eh.
Ha?
May kuntil pa yan.
Payan sa maamo.
Ganda.
Matapang yan.
Ani, marunong ka ba magpalit ng ano?
Dali si Bella. Bella, nadali ka ngayon.
Hindi na siya magslaw na.
Hindi na. Atikim na eh. Sa tao, masarap pala. Tingin mo siya masarap ay.
Eh, habang, ano yun ang ano kaya kaya
Sa pagkatwal ka, marunong na rin magkain.
Hindi rin, ano yun na.
Bella.
Ano papalitan ni Mana?
Ha?
Ano papalitan?
Ha?
Ano papalitan?
Gripo.
Ah.
Habang nandito pa yan, pag wala na yan, hindi na bababa.
Ah, ano?
Sino mo dyan ka pala ka?
Mamaya, ikaw naman ang susunod. Ikaw naman ang kakarga. Ha? Pagkatapos na rin. Payag ka ba?
Okay.
Ay, siya. Alis muna ikaw dyan sa kawan. Baka ikaw i... Ano?
Biglang umano yan, matras yan, hubag ka niya.
Baka ikaw ang isunod ni Jack.
Sige.
<laughs> Anay, si Jack ay baon na baon.
Jack.
Baon na baon ng ubo ni Jack ay. Oo. Oo.
Ah, bait siya kain na lumabas eh.
Ang nakadali ka akaw. Ganda nga rin. Gaganda ng balahibo. Iba ang pagkabalahibo niya, yung Parang makintab. Ilang buwan na yan.
Ang mga lahi four months.
Haharupin ka niyan. Haharap yan.
Basta anong pakain, ang mga pakain dito?
Lumapit ang mga bata yan, ha?
Pagka ganyan ang iyan.
May mga
Eh, nako po, mang masarap pa ang ulam niya sa ulam ka. Manok, baboy, ulam ng mga yan, lantak na yan. Kaya ngayon nagkakagay ngayon, napapakain ko minsan ng isda.
Ah, pambayan sila.
Mas maulam pa.
Hindi pwede dyan basta isda. Kailangan hindi pwede malalansag yan.
Ah.
Mas maulam pa ang aso kaysa sa tao. Tara, tara na, tara, tara.
Sa tao eh, ano, gal kakagaling.
Bagay lang. Bigyan mo kami ng iyong lahi. Di.
Nalabas ba? Nakalabas pa ang puwite, oh.
Mm. Oo, tuloy-tuloy ang tapon ng similya niyan basta nakapamagay yan. Kaya lang aso.
Ang tagal naman niya, ang tagal naman pagka yung
Ganyan ang mga hayop, pati mo yung mga kabayo, yung kwan, ganyan. Ah, ganun na gano'n.
pasok ang titi ni Jack.
<laughs>
Ang hindi mo talaga magpapa-spotter sa Labrador.
Ano ka ba naman?
Oh, muntik na ako isang beses. Pau. Putang ina.
Ito pala sadya naging ano, sadya pala.
Eh, ano siya, nagkukan din siya ng kanyang baboy eh.
Hmm.
Akala ko dito lang, ito lang ang ganito.
Hmm, God, nagkukan din yan baboy.
Pala pala sana
Ayan na. Oh, ang dilim na.
Ah, ya pala sana ganun. Parang nagpahina pala ng kuryente ang mga ano.
Mahina, ang hina ng kuryente ko eh.
Kaya ng bagyo.
Palis na ho naman ay.
Ha? Alis na ba?
Palis na ho ulit.
Lalabas na yan.
Mabilis ho ang ano, mabilis ang gumalaw.
Nakakatakot din naman.
Nasa atin man isip ng dalawang daan sa Batangas.
Ah, nakakatakot din naman ang mga
Ay, na, marami ng tao na doon sa tao na dala doon sa duman, bagyo.
Abay, kung yung mga nakakausap kong ano, sadyang, ano, dalang-dala na yun.
Ah, eh, ngayon laban nakararasan ngayong bagyo eh.
Mm.
<laughs>
Maglilikas na nga maaga-aga pa.
Sa Zambales ho ay nandadali na eh. Signal number five.
Sabi na nga eh, sa bayan eh.
Sa Zambales? Ay, di malayo na pala.
Mm. Mabilis yung gumalaw eh. Kaya lang ay nakulimlim at
Kaya na.
Bitawan mo na yan, Kuya Tokoy.
kumbaga sa ano yung hagip tayo.
Ya, ya, ito, tatas niya lang dyan. Bibitaw yan, upo ko na si Jack eh, para nababa na yan.
Ah.
Hayaan nyo lang ganyan yan, siya bibitaw.
Ay, bait siya ka.
Ukot na. Yo, lumambot na.
Ayos. Ayos na. Sirit at sirit ang silya na eh.
Oo.
Ano ba, ito ulitan pa o ano?
Hindi, okay na yan. Dalawa.
Okay na?
Mm. Okay na po ang dalawang istag na. Mm.